Guys, welcome back again dito sa ating YouTube channel and to this video.
Mama.
Hello si my Mak Mak Mak.
Ha?
<laughs> Hello, so andito po kami ni Makmak. Ayan, nagbubutas po kami dito guys. Ayan. Kasi uh, gagawin po namin yan. Ang gagawin namin dyan sa butas na yan guys is magagawa tayo ng, alam nyo guys, yung uling.
Masam.
Yung nagsasaing tayo, uling yun. Yun, gagawa tayo ng uling guys dito sa ating ah, butas na yan.
Kalbo. Kalbo. Kalbo.
So, ayan ang mga kahoy guys na ating gawin ng uling.
Kalbo.
Ayan. Yung nakikita nyo dun sa likod namin ni Makmak. Ayan. So, gagawin natin yan ng uling at makikita nyo na kung paano mag-uling guys. So, ganito pala guys, yung unang-unang gagawin natin paano magbutas ng, uh, paano magawa ng uling. Unang-unang magbubutas pala tayo guys. So, kaya ang ginagawa niya guys, magbubutas. So, yung nakita nyo yung ano, yung yung mga ano, yung mga ah, uh, puti, ano ba yun?
Tulog, tulog. Ah.
<laughs> Kung sa kuan guys, putik, uh, yung ano, putik, eh, ibabalik din yan dyan guys sa pag, ano, ibabalik din yan guys, pag mag-ano na ng uling.
Putik. Eh.
So, yan lang guys ang aming vlog for today. Hope you enjoy this video at kung bago ka pa lang dito sa aming YouTube channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated ka sa lahat ng videos ko na. Bye-bye!
Bye-bye.